Buo ka na ng pangarap pagbaba.
Ayan guys. Ayan, nakabuo na daw ng pangarap pagbaba mo daw dyan. Mal, pag sumakay siguro tayo dyan eh, alam mo na kung ilan anak ang gusto mo.
Yung mag... Hindi, yung magjowa nga dyan pumasok eh.
Break na.
Hindi, nanganak na nung kwan, nakabalik.
<laughs> Marami daw kasing ano, sumasakay sa Ferris wheel na yon na nakakabuo ng pangarap na.
Bagal. Ano, Vikings?
Ayun. Andito kami ngayon sa
Seaside, M O A.
Seaside M O A. Anong lakad dyan, Mal? Mal, pagod ka na? <laughs> Anong lakad yun?
Lakad ng ano, lakad ng busog.
Busog, ay. Paano? <laughs> Huy! <laughs> So, ayun kakabsat, andito kami ngayon sa seaside. Ayun, kasama namin dito si Katuro, syempre, ang ating joker. Sila Kuya Kables at Ate Mary Grace, Baby Zion. Picture-picture muna kami. Dahil hanggang dito na lang muna ang aming pasyalan ngayong araw. Dahil bukas, ah, magsisimba na kami. So, ayun. Nag-enjoy naman kami dahil, ano din, nakapasyal kami. Diba, Katuro?
Ah, seaside, excuse me.
Yes, excuse me.
Feelings and emotion. <laughs> Ito na po yung last na destination namin ngayong araw. So, bale, nan- nandito kami sa likod ng M O A, dito sa seaside.
Oo.
Ayun.
Anong masasabi mo sa mga nag-suggest?
Ah, salamat sa mga sinuggest nyo. Pumunta kami ng Venice, ng B G C, ng ah, Dolomite Beach.
M O A.
Ah, dito sa M O A. Oh, eto.
And dito sa seaside.
Ito, seaside ng ano, ah, dito sa likod ng M O A to.
Oo. Kaya thank you so much, napakalaking tulong.
And thank you, thank you. At, at saka next target namin yung Luneta, Star City, doon sa ah, museum, tapos sa ah, Ocean Park.
Ayun, salamat sa mga suggest ninyo guys. Sana napakalaking tulong sa amin yun kakabsat, di ba?
Ah.
So ayun na nga, holding hands while walking kami ni Katuro habang namamasyal, feeling dalagat binata. So ayun nga, nagko-compile kami ng mga video dyan. Ayun, mali-mali pinagkagagawa namin. Nakapunta na rin ba kayo dito sa M O A Seaside? Kung makikita ninyo sa paligid, ang daming tao kasi nga talaga ito yung tourist spot din. Kung gusto mong maglibang, pwede mo rin naman itry yung mga laro nila dyan. At syempre, kung magugutom ka, marami ka ring mabibili dyan at tamang merienda lang dyan sa paligid. Sa mga oras nga niyan, mga mi, pauwi na kami nila Katuro, Kuya Kables, Baby Sayon at ni Ate Mary Grace dahil napagod na rin kami. Syempre, itong si Katuro, ayaw bitawan yung kamay ko, baka daw mawala ako neng. Hanggang dito na lang aming video. Thank you! Bye!